Mekos mekos na yan, insan ah. Init eh.
Ni hamo?
Hindi nga. Si Aling Maliit.
Binibining Liz.
So yun po mga kaibigan, ngayong araw po ay pupunta po tayo sa Dragon and Tiger Pagoda Kaohsiung. Kaya tara, samahan nyo ako.
Ngayong araw mga guys ay day off natin ngayon. Chinese New Year kasi dito sa Taiwan. So dalawang araw ako walang pasok. So outfit check muna tayo mga guys. So, ako si J R, O F W dito sa Taiwan. Pagkakuha namin ng taxi sa dorm, binabaan na kami dito sa R nineteen guys. Napakaganda pala ng transportation dito sa Taiwan. Grabe guys. Gagamit lang pala kayo ng iPass, makakasakay na kayo ng bus, ng train, at makakagamit na kayo ng U-bike. Tapos pwede nyo na rin loadan dito sa mga vending machine nila guys. Kaya lang ayaw gumana ng pera ko. Lukot <laughs> kasi guys eh. Pero p- pwede ka naman mag-load doon sa may cashier, kaya doon na lang tayo pupunta mamaya.
Ayun nga, mas madali nga dun. Loko po, J R.
Napakahirap pa tayo dun eh. Meron pala dito.
English, English pa. Nakailang cancel.
Bubo yung machine eh.
Nakailang cancel ka pa. Nangiya.
Hi guys!
<laughs> So ako ngayon taga-video. Ako ngayon ang taga-video. Wala nang mga ipit doon sa bibi. Tatak.
Ah, sa Bibe. Bukas ako pupunta doon.
Ayaw pa niya ng bibi. Gusto niya bibi. Actually, to sa
Tapos mga guys, yung train nga pala dito may oras. Pag sabing seven o'clock, ganun din talaga sila aalis. So nandito tayo sa R nineteen, Nancy Kaohsiung to Zuiweng tayo R sixteen. So may interval naman yung train dito. I think guys, uh, ten to fifteen minutes nandito na agad yung train. So pag naiwan talaga kayo at hindi kayo dumating sa tamang oras, sorry na lang. Magantay na lang kayo ng kagandahan dito guys.
Yun ang yung
Mga ibang Taiwanese kasi guys, talagang pinapahalaga nila yung oras. Mahalagang mahalaga sa kanila yung bawat minuto, bawat segundo. Kaya sobrang yaman nila eh.
no
So nandito na kami sa loob ng train guys. So kwentuhang marites muna tayo.
siguro
Mga five to ten minutes nandun na tayo sa R sixteen. Nga pala guys, may kukwento lang ako sa inyo. Konting trivia lang guys, doon sa pupuntahan natin na Pagodas Dragon and Tiger.
Kuya Kim, ano na?
Alam nyo ba guys, na sinabihan kami ng mga Chekwa, ng mga Taiwanese na huwag kaming magsasama ng aming mga asawa, boyfriend, girlfriend or jowa na yan, no?
wa
Dahil may possibility daw na pwede kayo maghiwalay kung kayo'y pupunta doon. Yun ang kanilang mga kwento dahil nangyayari rin sa kanila sa totoong buhay. Di namin sigurado kaya talagang pinuntahan namin.
uh, uh,
Kita nyo naman, magkatropa lang naman kami. Kaya hindi nila sinama yung mga boyfriend, mga boyfriend nila.
kaya uh,
Siyempre, asawa ko nasa Pilipinas naman. So kita nyo naman guys, kung gaano kaganda yung train station dito sa may Taiwan. Napakalinis, walang pila, walang, wala kang makikitang basura na nakakalat. Alam nyo ba guys na ang paborito kong spot dito sa Taiwan, ito talaga yung ano nila, train station nila.
alat no.
Ang ganda kasi ng mga ilaw. Ganda nung, alam niyo yun, yung para kang nasa pelikula, para kang, para kang nasa isang action movie.
Ang daw na
Malinis na, alam niyo yun, basta ako guys, ano, feel ko talagang nasa abroad ako pag na dumadaan ako dito sa train station nila. Kasi talagang napakalaki, napakaganda. Alam niyo, pwede nang gawing kalsada. <laughs> Di ba? Alam niyo yun, yung pwede ka dito mag-picture kasi napakaganda ng ilaw, napakaganda, napakaliwanag. Alam niyo, malinis. Saka bukod doon, wala talagang halos pila.
Dan, kaway ka muna. Kaway ka muna sa vlog.
Kamay ko.
Paano mo kaya makikita? <laughs> Hirap mo kaya ang camera. Kaway ka muna.
Hindi man kita.
Ay, hindi kita. Halaya na. Hindi, maitim ka kasi kaya hindi makita.
Pagdating nga pala namin dito sa may Xinzhuang R sixteen guys, ay naghanap na kami ng taxi na sasakyan namin.
Men.
Pero actually malapit lang naman, pwede naman lakarin. Kaya lang kasi wala ka pa kaming mga tulog, galing pa kaming trabaho, puyat pa talaga. Tapos yung mga station nga pala dito guys, kadalasan yung en route niya mga nasa mall.
Pagoda. Okay na.
Tsaka na sana.
Ah, sige na, dito na ako sa unahan.
Eh di, mas makla.
Eh, papa, bye-bye.
Grabe siya!
Bakit? Ano nangyari sa'yo?
Hindi ko na nandun siya. Sasarado ko yung pinto, ba't hindi ko yung kamay ko, Mel?
Naipit?
Hindi, ginanon niya. Pursa tuloy yung... Akala ko lang kasama sa likod. Sinara ba naman?
Akala mo nakalabas na?
Hindi, hindi ko siya na...
Hindi mo napansin kasi nga aling maliit.
Unang bubungad nga sa inyo dito guys, night market kaagad. Pero bihira lang kasi magkaroon ng night market dito sa may pagodas. Kadalasan lang talaga tuwing Chinese New Year. Ganyan lang talaga yung typical na makikita nyo guys. Maraming mga stop toys, maraming kainan, pwede kang maglaro. Saka ito talaga yung puntahan ng mga ano dito, ng mga Taiwanese, yung mga pagkain nila. Saka pala, pagka pupunta kayo dito, magbabakasyon kayo kasama niyo yung pamilya nyo or O F W kayo dito, eh subukan nyo ditong pumunta sa mga night market kasi dito nyo makikilala yung kultura ng mga Taiwanese guys. Saka bukod doon guys, masasarap talaga yung pagkain nila. Solid. Legit guys.
Saka ako.
Ako guys, busog na busog talaga yung mata ko sa mga nakikita ko mga Cheko dito. Gaganda ba naman? <laughs>
Latin. Tofu. Mien. Sen, sticky tofu. Ayun, masarap po. Wala niya sa Pilipinas eh. Ayan oh, itlog ng pugo.
Kakagulan yan, oh.
Hi! For today's video ay nandito po tayo sa ano? Pagoda.
Tapos nga pala guys, marami nga pala dito mga souvenir, mga pwede nyo mabili, maiuwi nyo sa Pilipinas kung bibili kayo at nagbabakasyon kayo dito. Tapos yung dalawang magjowa dito, iniinggit ako dito.
Gago!
Na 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 ano?
Ayan, ang calamares.
Parang ano, parang kabuti siya. Yeah, ipay. Ano nga siya? Parang calamares na.
Ay, hindi. Ano yan? Kabote, mushroom.
Mushroom. Mushroom. Hindi, hindi ako fan. Masarap yan, baliw.
So, kanin, B.
Gusto mo kanin?
Mm. Chowpan ba? Tofu din.
Yan din?
Hindi, ano yan? Yanan, yanan.
Kababayan ko yan.
Babayan mo pa na
Ang first stop food trip pala namin guys, itong fried mushroom na bili ni Beshi, you know. Matik yan, legit yan, masarap yan guys.
magdikit ba? Ah, sige, anong rate mo?
Ah, dali.
Ano yan, mushroom?
Mainit.
Mm, mainit, okay lang yan. Ano lasa? Sarap?
Ano? Parang nga siyang calamares.
May bubble gum ah.
Parang nga Pinoy siya kaya take ko sa... Thank you.
Init.
Amerikano yun. <laughs> English. Ay.
Hot.
Hindi ka? Sarap.
Hot lang.
Ah, seven.
Magkano?
Seven out of ten.
Wala, magkano yung ah?
Ipay, ipay lang to ay.
Eight five. Oh.
Second stop food taste namin guys, ito naman tong grilled pusit na to. Pero di nila alam talaga na allergy ako sa seafood. Pero okay lang, goods naman, masarap talaga guys, legit.
Pag Chinese New Year lang meron dito.
Pag Chinese New Year?
Pag Chinese New Year lang.
Guys, look at that. Oh.
Dalawa? Isa lang. Uli ka. <laughs>
<laughs> Ano bibili mo? Yung naman?
Gusto ko talaga kanin.
one fifty.
等我一下。
Ah, si She. No, no. Si She. Di pa pala kayo nagpapalala sa vlog ko, no? Si Aling Maliit.
Binibining Liz.
Binibining Liz.
Maliit talaga.
Ikaw, anong anong A K A mo?
Aba!
Aba, wow, parang si Aba Mendez yun, ah. <laughs>
Sino yun? Star.
Viva Max. <laughs> Puro kayo nasa Korea oh.
No?
Ganda ng view.
Magaganda lang talaga kami. Hindi siya ano.
Guys, di ko i-upload to. Sila lang daw magaganda.
Basta ano siya, hindi siya ano, makunat.
Oh?
Yung isa pinapride lang. Ha?
Hindi siya makakain kasi gawa ng brace niya.
Sarap. Di siya makunat.
Sakto lang. Kamay mo. Ano, hirap na hirap?
Parang rare siya, rare. Ah, steak.
Ah, rate?
Ano rate? Ano rate?
five point five out of ten.
Uy, eight akin.
eight iyo.
Saan five?
Sa akin, nine. Yung one percent kanin.
Masarap?
帮我左 手 面一下哦，谢谢。
Di, mamaya na. Vlog ko muna.
来这一百五十，
Masarap yung dito sauce.
Kaya nga.
今天哦，百五十，谢谢。
好，
Ano? Ako naman sausage.
一百五，
Sang, sangga, sangga. Guys, ang init.
Talaga kumain.
Hmm?
来观看，选选看哦，千万不要错过喽。
Eh, pwede ibalik.
好，夹链袋的话可以拉开来看，没有关系哦，其他包装都不能拆哦。
Malamig na.
都只有一个 价钱，就是五十块，
Anong rate mo?
ten.
就是五十块。
Eight.
ten out of ten. Ouch! Ha, guys.
Parang gusto mo libre ah. Palibre. Bayad ka na ba? Bayad ka na ba?
Oh, bait na ako ah.
Yang 蒜头吗？
Uy, may libre oh. Tingnan mo.
Tanggal umay.
那四百五，
Out.
Thank you.
四百五，谢谢。买单在前面这边有个结账区哦。好，在我们教室区前面。
Di ba masarap? Hindi, masarap yung combination.
Dito luto. Bawang, and then sausage.
哦，里面逛，里面挑，一边两个，一百块都可以。
Kasi,
Parang nainom ng gamot.
nga, try mo, try mo yung bawang.
Oo.
Nguyain mo kasi.
Oo nga.
Wala?
五。
Ha?
Yung pangatlong food taste nga pala namin guys, itlog pala ng pugo to. Legit siya guys, masarap talaga promise. Lalo na yung paminta.
Anong tawag dyan? Quail egg?
Ah.
Food taste.
Food taste tayo. Eh, quail egg lang naman.
Oh. Food vlogger tayo eh.
Normal na itlog. <laughs> Pritong itlog.
Sige.
Init.
Hmm.
Ang lasa.
Wala, wala nito sa Pinas.
Eh?
Mm.
Imported yan.
Mm.
<laughs> Tinga.
Ni hao mo? Ni hao mo?
Tinga.
Ni hao mo?
Tinga. Ano yung mo? Chandama? <laughs>
Masarap siya kasi may paminta. Para may lasa.
Piniritong ano lang.
Ganitong
Guys. Aling maliit. Ay, putang ina, ang sarap.
Diba?
Ang galing!
Dito na nagpakilala.
<laughs> five out of ten.
Pwede na. Sa akin, nine. Paborito ko itlog eh.
Mm. O F W ka nga. Paborito mo itlog, saka sardinas.
may kain.
Kaya maubos na ito.
At yung mga ano, Taiwanese, ang gagaling nila pumorma, no? No? Yung mga palda lang ba? Pero pag Pinoy, mukhang tanga, no?
Napapunta dito, punta dito nakaporma na parang tanga.
Oo, mukhang tanga. Saan?
Puntahan natin.
Oo. Mm. Mm.
Guys, talagang mag-e-enjoy kayo dito pumunta sa mga night market dito sa Taiwan kasi talagang marami kayong pagkakaabalahan. Marami, talagang mabubusog yung mata nyo sa mga stop toys kaysa ipawawa nyo yan sa claw machine. Bilhin nyo na lang dito guys.
Tapos guys,
Nakita namin dito sa kabilang dako sila Insan.
Oh, tornado! Oh! Oh my God! Insan, ha? Megas, megas na yan, insan, ha? Oh, I want to eat. How much? How much?
How much?
Yeah, how much? So much.
You can see here what you want to eat.
Oh. Alag, sarap yan. Megas, megas ni insan yan, eh. Tanggabi. Tanggabi. Megas, megas ni insan yan, ha? Ako na, ako na. Ako na.
Oh, tornado!
No, ako na.
Oh! Sauce ba yan? Okay. Mekas mekas na ni pinsan.
Tatlo, tatlo. Oh, you know, ah.
Mekas mekas. Sauce ba yan? Okay. Mekas mekas na ni pinsan.
No.
Which part of Philippines you from?
Yeah.
Philippine, Philippine, yes.
Which which city?
Uh, I'm from San Laguna, Laguna.
Batangas?
Batangas.
Batangas, Batangas. Ikaw, saan ka daw?
Albay.
Ikaw.
Bicol.
Albay.
Albay, Bicol.
Bicol.
Oh.
Asawa ko Filipino.
Pilipinas, asawa mo Pilipina. Ah.
Oh, tornado! Oh! Oh my God, nawala ako doon. Tornado! Tornado ba insan? Oh my God, sobrang solid.
You are working here? Yeah, I'm working here.
Nice.
Uh, A S E, A S E. Yeah, A S E.
<laughs> Charot, charot lang. <laughs> Sige, sa'yo na yan. Wala na doon.
Ah,
Uh, teka, teka. Yung mo, abunuan mo muna.
Sige na po. Sige, sige, sige.
Para mainit
Philippine food is really delicious.
Mang Inasal chicken. Yeah, yeah, yeah. Mang Inasal chicken. Masarap, masarap. Ay, masarap.
Ah, bili na, bili na.
Talapia. <laughs> Talapia.
Bangus.
Uh,
Salamat
Maraming maraming salamat. Thank you. Another one. Mekos, mekos. <laughs> Shit. Mekos, mekos ni insan niya. Sarap to. <laughs> Tatawa na sila. Alam nila yung mekos. Alam nila, alam nila yung mekos, mekos.
Ten.
Ha?
Mex, Mex na ni Pinsan!
Sarap to kasi kinamay ko. <laughs>
Ay, may nanumpa nga daw sa mga kamay-kamay niya eh.
Hmm. Hmm.
Masarap ang ano daw ng eleven.
Oh. Ha? Eleven? Oo, oh, kasi may halong kamay eh.
Hindi na shawarma.
Hmm?
Guys, sobrang solid at legit na masarap talaga guys. Alam niyo yung parang yung dila nyo ngayon lang nakatikim ng ganong spices na made from Arab. Sobrang solid kasi insan ko yan. Shit! Sobrang sarap, promises.
Ano kaya?
Ten.
ten. Ayo.
Eleven.
eleven? Hmm.
Ba't maanghang?
Sa akin, syempre, mekos-mekos ni insan to eh.
Muray.
Mm. twelve, twelve.
Pagkatapos nga namin kinainsan, eh, pumunta na kami dito sa may bilihan ng ano, hair clip duck. Kasi gustong-gusto nila yan makabili nan kasi hindi sila makakapunta doon sa may sa may Kaohsiung City, sa may rubber duck na yon. Kasi may mga pasok sila. Pero ang bili namin dito is ipay apat. So yun lang guys, abangan nyo na lang yung bagong vlog ko doon sa may Kaohsiung City, doon sa may pinaka-iconic na rubber duck. Yan nga si Beshi, nahihirapan pang pumili ng kanyang ano, hair clip duck eh. Halos pare-parehas lang naman. Ko naman, Lord, please. Kainaman.
Suot mo ba?
Ha?
Suot mo.
Ikaw lang inayos ko pa.
Aling maliit, din mo ilagay dito. Dito, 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 dito.
Nag-dream come true.
Videoan ko kayo dyan.
May bayad ata, baka magbayad tayo ng isang daan ah.
Hindi, hindi yan, hindi yan, hindi yan.
Nga pala guys, meron kami nadaanan na genggeng eh. Yung genggeng, yung pinuputok yung balon. Putok mo yung balon, baby.
Oh, yung...
来，靠过来哦！全中十二颗送娃娃，一局一百，三百块有四局，好不好？三百块有四局。哎，美女没有了，没有，差两颗，差两颗。
要挑战看看吧，慢把送娃娃了，
小朋友，
差两颗，
Basic.
Gusto nyo dyan?
Bibigay ka na, pipili ka siguro.
有吗？
一个，这边白色一个，还有满把吧？
还要红外线吗？是他要打的吧？
有个
啊？没有，没有玩法。
那就没有，那全部，
要十二颗，十二颗。
Siyempre, di ba?
全部，
哦，有哈，啊有有有有有有有，OK OK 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 OK，来弟弟，这里哦，OK，啊你莫予伊眼睛太近哦。
Oo, oh, yo. Pipili ka daw.
Pili daw ako. Di ba na, di ba tinamaan ko lahat?
一个，
来，
Isa lang daw.
哎你好，
Pizza.
哎，阿你好啊，一局一百。
Vlogger eh.
Kaya nga.
哦，先对。
Pagkatapos ko nga maglaro guys ng paputokin mo yung baby, gengge, eh, nagpunta na kami dito sa may pinakadulo. San diretso kasi to guys, na mahaba. Tapos guys, sa may, tap sa may tapat ng pagodas, ito na yung temple. Kaya lang guys, may malungkot na nangyari talaga eh.
Wala na. Wala, wala pala eh. Yun pa naman yung pinuntahan natin. Guys, sa kasamaang palad, yung pinuntahan talaga namin ito. Sarado! <laughs> Kasi aya ng aya dito, sarado pala.
Hindi ko alam. Pero, ay, naku, pag bumalik tayo, doon tayo sa malaking ano.
Doon na lang. Pwede na yun.
Ito na lang oh, yung kuhanan mo.
Guys, ito siya sa ano, reality oh.
Guys, sorry, sa susunod na lang. Pupunta ako dyan kasi under renovating siya eh. So, close pa siya sa public. Kaya nyo, susunod, gagala ko kayo dito. Guys, gustong gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga nanonood pa sa atin, no? Kasi sa tagal ba naman na panahon na hindi tayo nakakapag-upload. Kasi naman, talagang puro trabaho talaga tayo so, at sobrang busy. Bihira natin maisingit yung pagbablog. Kaya salamat at pasensya na talaga. Sana guys, paabutin nyo na ako ng five K followers sa Facebook page. At syempre, huwag nyo pong kalimutan na i-subscribe ako sa ating YouTube channel. Yun lang. Peace out! Maraming salamat!
Kanina pa.
At kung nakaabot ka dito sa dulo ng aking video, i-P M mo lang ako, bibigyan kita ng GCash! <laughs>
Gago!